Ayan sir, binaklas na natin yung diaphragm type ng YTX ano. So ito yung resulta, ito lang yung tinanggal ko. Yung pinaka-embodo niya sa ilalim. Yan, may halong tubig po yan. Tapos hindi pa rin matanggal yung kanyang lock. Ayan, yung drain plug. Kapag matanggal natin yan, matatanggalan na natin yung tubig. Pero ito na yung ginawa kong paraan para matanggalan natin at saka mapaandar na natin. So yan yung stock. So goods na yan. Ito lang tatanggalin natin at lilinisin. Aandar na yan. Okay. Yan po yung repo na nabatak natin. No? So yan na, umandar na. Yung isa niya ay carburetor lang talaga. So tinanggal lang natin to. Ito lang nilinis natin kasi may tubig nga siya. Ayan, goods na, umandar na siya. Pwede na natin iberet. So condition yung makina, ano? So goods na tayo dyan. Tapos yung odo niya, ito. Okay.